Miss Rosie, si Connie po ito, kasama po si Igan.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Oo.
Ma'am Rosie.
Ang oras sa kanila doon ay 4:29 na ng madaling araw.
Yes po.
Ay, pasensya na po. Ilan ba kayo mga Pilipinong nandyan sa loob po ng bomb shelter?
Oo.
Ako lang po ang Pilipino na dito.
Ah, mga ilan po kayo?
Ako lang po Pilipino, lahat po rito puro mga Israeli.
Oo nga, mga ilan po ka sa Israeli?
O, mga ilan po ang nasa loob ng bomb shelter?
Sa
Siguro po ngayon mga nasa 40 kami.
40.
Wow, ang laki, oo.
Kasalukuyan po, anong nangyayari po sa labas, Ma'am Rosie?
Eh, ngayon po is kasalukuyan po nagbobombahan, bumabagsak mga rocket.
Ah, ngayong oras na ito, meron pa ho?
Ongoing missile attack daw doon.
Yes po.
Rinig na rinig ho ba ninyo yung mga pagsabog? Ano ho ba ang ating hong nararamdaman? Siyempre, kami ho dito eh, takot na eh. Lalo pa kayo dyan.
Eh, ano po ngayon yung pag po bumabagsak po yung rocket, eh, nagkakaroon po ng impact sa amin yung ano, o yumayanig po yung bomb shelter namin.
Ay, yumayanig. Pero protektado ho kayo dyan?
Opo, protektado naman po kami ng bomb shelter.
Oho.
Oo.
Eh, kayo ho ay nakapangasawa ng Israeli, no? Kamusta naman po ba? Baka kasi sinasabi nila, 'di ba, sa tagal ho na meron talagang mga gera, 'di ba, na kinakaharap po ang Israel, sanay na sanay at marami nga ho talagang kumbaga alam na kung anong gagawin, ano, pagpasok sa mga bomb shelter na kung nasaan po kayo ngayon. Ganyan din ho ba talaga yung ano ninyo, hindi na kayo masyadong kumbaga nangangamba o syempre iba pa rin pagka ganito hong aktual, hindi ba, na nagkakaroon ongoing yung missile attack ngayon?
Ay, kinakabahan po kami. Bawat para pong may nervyos na rin talaga kami. Bawat pagsabog po dito, hindi po namin alam kung mabubuhay kami o hindi.
Mm.
Kahit po sabihin nasa bomb shelter kami, hindi pa rin po kami sigurado.
Oo.
Kasi napakalakas po ng missile ng Iran. Hindi po ganun kabiro.
Ano po? Opo.
Mm.
Ano ho ba itong pagbomba sa inyo? Walang oras ho? Sunod,
Wala pong oras sila. Katulad po ngayon, dapat po naka-assign po lahat mula 12 a.m. hanggang 5 a.m. ang sakit dito.
oh.
Nag-start po siya ng 12:30 na 12:29. Tapos nasundan po ngayon.
Mm.
Mas marami po ngayong ang oras nito.
Opo. Ma'am Rosie, taga saan po kayo sa atin?
Sunod-sunod po siya.
Alam na ho ng pamilya ninyo?
Opo, taga San Miguel, Bulacan po ako.
Ah, San Miguel, Bulacan.
Hmm.
Oh, nag-aalala siya.
Meron ho kayong, may anak ho ba kayo?
Mm-hmm. Meron po akong anak, nandito po yung anak ko na 9 years old, kasama ko sa mamad. Tapos po yung anak ko nasa Tel Aviv po sila at saka yung dalawang apo ko.
Okay. Ma'am Rosie, may mga bata ho ngayon dyan?
Opo, may mga bata po, tsaka may sanggol.
Ah, may sanggol din.
Opo, halos dito na rin po natutulog.
So ilang oras na ho kayong nasa bomb shelter?
Nag-start po nung naggiyera na, nung ang Iran.
Okay. So ilang araw na kayo nandyan?
Dito rin po ako natutulog. Opo, ilang araw na po.
Ilang araw na kayong magkakatabi kayo natutulog dyan?
Hindi po, kami lang po. Kami lang pong mag-asawa tsaka yung anak ko 9 years old.
Ah, kayo lang. Oo.
Kasi yung asawa ko is handicap ng army dito sa Israel.
Oho, oho. I see. Pero kung kasi nga ho, may asawa kayo ng Israeli, option ho ba sa inyo kung magkakaroon kayo ng pagkakataon na iuwi niyo ho yung pamilya dito sa Pilipinas?
Meron naman po, kahit naman po umuwi kami dyan, wala naman pong problema. Kahit saan naman po pwede kami.
Opo. Gugustuhin niyo ho ba sa ganyang kaguluhan ngayon?
Pero kung kami po kasi mga Israeli, mas safe po kami sa Israel. Yun po ang totoo doon.
Oh. Okay. At sa ngayon ho, kasi sinasabi nila na parang mas delikado daw itong klase ng kalaban ninyo, no, yung mga sa Iran. Dahil kumbaga, to whom it may concern yung bomba eh. Hindi ho sila yung parang strategic, di ba? Ito ho kung saan-saan. Ganun ho ba yung, mas ito ho ba yung parang nararamdaman ninyo na matinding kaaway ho ng Israel ngayon? Kumpara mo dun sa iba.
Sila po ang number one.
Sila, oho.
Sila po ang number one na kaaway ng Israel.
Oho. So,
Wala na pong, yung iba po, marami pong kalaban, pero sila po ang talagang number one.
So
oho.
dun sa bomb shelter ninyo, Ma'am Rosie, narinig niyo yung bombahan, ano mga katabi niyan na establishmento po sa labas na mukhang iba na ho pag nakalabas kayo itsura nun?
Actually, hindi pa naman po, so wala naman pong, bumabagsak lang po dito yung rocket.
Okay.
Wala pong binabagsakan na mga building.
Ah, wala.
Pero wala po. Pero po sa Tel Aviv, kasi po nandito po yung panangga namin. Kasi malapit po kami sa airport.
Ah, okay.
Eh, ang Tel Aviv, Bat Yam, Rehovot, tsaka po Jerusalem, Haifa, yan po talaga ang natatarget ngayon.
Yung dome po, ano? Oo. Oho.
Tsaka po ibang lugar.
Pero malaking tulong ho yung parang proteksyon na nanggagaling po doon sa dome, hindi ba? Ito'y very high-tech eh, partner, di ba? Yung hindi nape-penetrate agad-agad. O ito ho, nakakapasok na ba doon sa area ninyo? Sabi niyo wala pa namang natatamaang building.
Saan po? Sa amin po. Nung isang araw po, may natamaan dito sa amin, may bumagsak, may nakapasok po.
May nakapasok. Oo.
Kasi po pag po sabay-sabay ang mga rockets, hindi po sila nasasanggal lahat.
Oo. Kinakaya.
Hindi na po kinakakaya ng drone.
Mm.
Tsaka po may bagong laser ngayon, hindi na rin po kaya.
Mm, mm.
Ako, pagdasal natin nangyayari ngayon at baka mag-escalate
Napakadelikado. Yes. Oo.
Mas grabe po ngayon.
pa. Oo, mag-escalate ito dahil ano to eh, doon sa lugar na yun, ano, talagang matagal na hong naipon yung mga galit sa isa't isa ng mga bansa dyan, eh, no? Nagkakampihan din po.
Opo, nagkakampihan nga po sila. Pero ang kainaman po dito is kakampi namin ng Amerika.
Oho. Oho.
Yun po ang maganda ron.
Mm-hmm.
Oho. Ito na ho ba yung pinakamalala na nakita ninyo na pag-atake po?
O naranasan ni Ma'am Rose.
Oo. Oo.
Opo, 16 years, 16 na po ako dito, 16 years na po ako sa Israel. Ito po ang pinakamatindi nangyari dito sa Israel.
Mhm.
Talaga pong pag po kayo ang nandito, hindi niyo po alam kung mabubuhay kayo o makakabalik pa kayo ng Israel. Pag po nakapunta kayo ng Pilipinas o nakalabas kayo ng Israel, miracle na po sa aming lahat yun.
Oho.
Mhm, mm.
Simula nung itong giyera, araw-araw wala na hong puknat ang bagsak ng bomba dyan?
Wala na po. Wala na pong dire-diretso po siya.
Dire-diretso.
Mamamahinga lang po sila pero target po nila palagi gabi, madaling araw.
Hmm.
Talaga pong pararanas nila sa inyo yung hirap.
Mhm.
Kung paano magtago, paano magamba, paano maisalba yung buhay niyo.
Miss Rosie, mm. Yes, oo.
Napakahirap po.
Opo.
Okay.
Papaano po yung inyong pagkain, yung supply po ng mga basic needs at least 'no, papaano po?
Buti po, hindi, wala po kaming kaalam-alam na magta-target ang Iran.
Mm.
Buti po, graduation ng anak ko, namili ko. Bahay ko po dito, nasa taas lang po, nasa 4th floor. Kaya po ang ginagawa ko, yung bata nandito sa mama tsaka yung asawa ko. Ako lang po ang umaakyat sa 4th floor para kumuha po ng pagkain doon.
Ah. Oo.
Okay.
Tapos yung mga kapitbahay ko naman, gustong bigyan ako, eh nakakahiya naman po. Kaya umaakyat na lang ako doon sa ano namin.
Oho.
Ang ngayon nga po, napagalitan ako kasi maingay ako ngayon. Kasi kasalukuyan silang nandito kanina, nagalit yung isang babae sa akin dahil alam naman yung salita natin, hindi nila gusto kasi maingay tayo magsalita.
Oh, habang ini-interview
Hmm.
Ay, kaso hindi ko sila pinansin.
namin, habang nag-i-interview tayo, nagagalit sila.
Opo.
Oo.
Opo, yung isang babae po, eh, maldita po yun eh. Kaya hindi ko na po rin pinatulan kasi tama siya.
<laughs> Oo, oo.
Sabagay. Oh, hindi.
Naku, sige po, hindi na namin kayo <chuckles>
May mensahe ba kayo sa mga kamag-anak nyo sa Bulacan? Go ahead po, Ma'am Rosie, para hindi naman sila mag-alala.
Okay lang po kami dito kasi ito na po yung future namin. Alam namin yung Panginoon ay nandito, wag po kayong matakot sa amin, wag po kayong mag-alala sa amin.
Mhm.
Ang gawin niyo na lang po sa amin is mag-pray. Si Ina Tatang, yan lang po ang gusto ko.
Mm.
Kailangan po makita ko si Ina Tatang uli na makauwi ako ng Pilipinas. Yun lang po ang gusto namin.
Mhm.
Oo.
Pray niyo po kami, pray. Tsaka po may request po sana ako.
Sige po.
Sana naman po yung mga nagbabalita po sa dyan, ayusin naman po nila. Hindi po mamamatay ang Israel. Mga tao po kami nandito.
Mm.
May panangga lang po kami, kaya po kami nakakasalba.
Mm.
Pero kahit po may panangga po kami, hindi po nasasalo lahat ng panangga. Kaya marami na pong critical dito na mga Pilipino. 4 na po ang nasa ospital.
Yes.
At karamihan po nailipat na po sa ibang mga area.
Opo.
Mhm.
Kasi po talaga pong nabomba po yung mga ano nila bahay.
Oho.
Sumabog po.
Oo.
Yung embahada ho ba natin nakakausap ninyo para sa tulong na kailangan po ninyo diyan?
Ang embahada po natin number 1 po sa amin gumagabay dito sa Israel. Actually, ako po yung volunteer leader po dito sa Israel.
Ayun.
Nandito po ako sa Mamad, eh, through connection lang po ng telepono. Nakakausap po, nagbibigay tulong po kami sa lahat dito ng kababayan natin dito sa Israel.
Aha.
Kaya po wala po akong masasabi sa Israel, sa Philippine Embassy dito.
Sa Philippine. Okay.
Sa Philippine Embassy, napakagaling po nila ngayon. Talaga pong saludo ko sa kanila.
Mhm.
May nakikita ko binobomba.
Opo.
Ngayon kung meron ho magtatangkang kayo'y alisin dyan, mas safe po ba kayo dyan o gusto niyo lumipat?
Pero kung nasa Israel naman po yun.
Oo.
Kasi kung alam po nila na talagang hindi kami safe dito, aalisin po kami ng
Mhm.
Ah, okay.
mga IDF.
Oo, oo.
Oo, pero ayaw niyo bang bumalik dito sa Pilipinas muna habang may gera pa diyan?
Kaya po wala po problema. Sa totoo lang po, ayoko po. Mas safe po kami dito.
Hmm.
Sa totoo lang, mas safe kami dito. Kasi alam naman po nyo, ang Israel, pag Israeli ka, is ang pinaka-safety na place, eh, yung mismong country, ang Israel talaga.
Opo.
Kahit po half Filipino ko, half Israel,
I see, okey. Opo.
Opo.
eh, ang passport namin at ganito rin, eh, mas mainam po talaga dito kami.
Okay.
Oh, sige po, pagdadasal po namin kayo.
Hindi na namin kayo patatagalin.
<clears throat>
Mukhang wala pa kayong tulog, Ma'am Rosie.
Ala po, kasi po binabantayan ko po yung mag-ama ko.
Mhm.
Ala rin po akong kain, kaya lang kailangan po talaga maging malakas ako kasi wala naman pong tutulong sa amin, yung mga kapitbahay ko po eh. Kahit nandito, eh siyempre po, takot lahat, kanya-kanya po ng ingat sa sarili.
Mhm.
Ayan.
Oho.
Yun ang ano po dito.
Opo. Ah.
Kami ho, kasama sa panalangin kayo at iba pa diyang mga Pilipino.
Opo.
Ma'am Rosie, salamat po sa pagpapaunlak.
Maraming salamat.
Okay lang ho na
Kailangan po namin yun.
Opo, okay lang po ba minsan eh talagang magtawagan po tayo at mangungumusta po kami sa inyo?
Oho, makikibalita po kami.
Okay.
Okay, ingat.
Wala pong problema. Kahit po magalit sila sa akin, wala po akong pakialam sa kanila.
O, yung maldita, sabihin nyo na agad na may tatawag ha, para hindi
Opo.
<laughs> Salamat po, pinapatawa lang namin kayo,
na po siya mag-ano. <laughs>
Okay po.
Ma'am Rosie, thank you po.
Si Maldita. Oh,
Salamat.
Okay, salamat po.
ingat ka, ingat ka. God bless, God bless.
Ingat. God bless. Thank you po.
Si Nanay Rosie po, ang isa sa mga residente na doon sa Israel, sa Lod, Israel.
Bye-bye.
Nakapangasawa po siya at may anak siya ngayon nakasakasama sa bunker.
Oo, ayun ipanalangin po natin 'no, ang ating mga kababayan.
Bomb shelter.
Hindi lang kababayan natin yung
Bawat lugar doon, Mare, may bomb shelter talaga eh. Doon sa building nila, kung saan siya nakatira, meron.
Yes, oo. Yes, oo. At, 40.
Kaya lang nasa apat na palapag pa.
40 daw silang nandoon ngayon sa bomb shelter, partner.
Oo. Oo. Kasama si ano, yung ay,
<laughs> Maldita yung sabi niya, yung <chuckles> kinakabahan siguro.
hindi kasi ano yun, takot din yun eh.
Yes, oo. Pero nagulat ako dun sa sinabi ni Ma'am Rosie, na para makakuha siya ng pagkain.
Oo.
Imagine mo, buwis buhay din yun.
Umakyat siya.
Kasi hindi naman alam kung kailan tatama yung mga attack ng missiles eh.
Oo. Di nga raw tumitigil eh.
Oo, madaling araw, gabi.
Pagdasal po natin ang Israel at ang Iran.
Yes, oo.
Oo, para lahat.
Lahat biktima sa ano eh, sa gera.
Oo.
Walang panalo.
Kasi ito pong Iran po eh kilalang sumusuporta sa Hamas na kalaban po ng Israel.
At saka Hezbollah, nakalaban. Mm.
Ayan, dyan.
Kaya binomba nila yung mga nuclear facilities, baka magamit eh.
Oo, sabi nga alam mo.
Nag-retaliate naman ng Iran.